Ako pag nawala, iyak ka ba?
Papapaging kita sa Lost and Found.
Ano nga?
Nandun ka, nagte-take out ka na naman sa gilid. <laughs>
Napakatalaga na ito. Ano nga? Siguro hindi ka iyak, no? Ano nga?
Ano bang wala? Paano ba nawala? Ano ba ibig sabihin ng nawala?
Kahit anong nawala. <laughs> Ano ba yan?
Depende yan.
Halimbawa, nasa bundok na ako. <laughs>
Oh, hindi ka nawala.
Nawala sa paningin mo, oh. Hindi mo na ako makikita.
O di, hindi kita umuwi.
Hintay mo ako umuwi. Hindi mo pupuntahan sa bundok.
Eh, paano kung ano?
Ayos ah.
Ba't ka na pupuntahan doon? Paano kung bawi ka naman na?
Eh, paano kung hindi ako pauwi?
O di, text kita.
So, hintayin mo lang ako?
Oh.
Ay, walang signal sa bundok. <laughs>
<laughs> Tigilan mo ko, hindi ka nagbubundok.
Halimbawa nga, ayaw na sumagot.
Kaganyan-ganyan ka, baka isama kita sa bundok mo.
<laughs> Mano ka muna.
Naka-schedule ako bundok in 2 weeks time. Pag sinama kita, ha, total, ano ko.
Huwag mo ibahin yung usapan. Pag nasa bundok ako, hindi mo pala ako pupuntahan?
Depende kung anong ginagawa mo doon.
Kahit ano nga eh. Halimbawa, na 1 week na ako nandun sa bundok, tapos di ako nagpaparamdam. Asa na kaya yun?
Ano, nag-NPA ka sa bundok? Ba't 1 week ka doon?
Halimbawa,
Hindi ka makatagal maghapon ng, ano, ng more than 6 hours.
o nakidnap kunyari ako, hindi mo pala alam. Kung ano man, okay, naligaw.
Ang gulo mo. Alam mo kayo mga babae, ganyan kayo, no? Gagawa kayo ng mga tanong, tapos, paano pag surot ako?
Sumagot ka na lang eh. Hindi mo masagot eh.
Diba? Gusto mo pa rin ako? Ano yun? Ano mga tanong yan?
Yun lang, nasa bundok ang tinatanong ko. Halimbawa, 1 week ako nawawala, di mo alam. Tapos nabalitaan mo, nasa bundok si Kara.
Oh, sa'yo na lang galing. Hindi ko pala alam eh. Ano gagawin ko?
Nalaman mo na nga na nasa bundok.
Kakasabi mo lang, hindi ko alam. At salamat ko na alin sa dalawa.
Ano nga, sumagot ka. <laughs> Pupunta ka sa bundok o maghihintay?
Pumunta ka na ng bundok, tsaka mo alamin kung anong...
Ayusin mo yung sagot mo. Ay, hindi ka sasagot.
Alam mo? Tama, tama to si ano. Si Peter Smeng.
Ano?
It's a trap. <laughs>
Hindi ka sasagot, no? So, okay lang pala. Pag napunta ako sa bundok. Ano nga?
Sabi ko sa'yo, I'm happy for you kasi gusto mong umakyat ng bundok.
<laughs>
Maganda dyan.
So, hindi mo ako anuhin, hanapin, gano'n. Asan na yun?
Magkaiba tayo ng ano, ng definition ng bundok eh. Para sa akin, ang bundok is peaceful.
Ah,
It's something that you can, di ba?
so, kung andun ako sa peaceful, tapos hindi nagpaparamdam, hintayin mo pa rin bumalik?
Text kita, kailan ka uwi? Ganun lang.
Eh, paano walang signal nga eh?
May signal sa bundok.
Cannot, the subscriber cannot be reached. O, ano gagawin mo?
Nakaakyat na ako ng bundok. May signal doon.
Halimbawa nga wala, nasira yung bundok o ano.
Paano ba sisira yung bundok? It's a trap.
Ayaw mo lang sumagot. So, ang sagot ay ibig sabihin ano?
Alam mo, action speaks louder than words.
<laughs> Wala akong pake. I like words eh. <laughs> Sumagot ka.
Kara, naubusan ka nga ng gas ng Skyway, napuntahan nga kita eh.
<laughs>
Diba?
Ah.
Alam mo, I am at peace with my track record.
So, hanapin mo ako sa bundok.
Diba? I am at peace with my track record.
Ba't ba kasi ayaw mong aminin na hanapin mo ako sa bundok?
Ba't mo gusto marinig? Wala ka naman sa bundok.
Halimbawa nga sabihin mo lang, hanapin kita sa bundok.
I do not entertain hypothetical question, mekos-mekos.
<laughs> Ay, nag-entertain nga ako. Alam mo, grabe ka. Pag ako nawala bukas, di mo sinagot yung tanong ko. Forever mong pagsisisihan niya.
Alam ko, alam mo, sagot, hindi ka lang naman, wala akong pagsisisihan.
Sana pala sinagot ko na yung bundok.
Alam mo kung anong sagot ko.
Ah, pupuntahan mo ako sa bundok. Oh, sweet mo naman.
<laughs>
<laughs>
Depende kung anong ginagawa mo doon.
Yung ako na yung sumagot ng tanong ko. Kasi ayaw niya sumagot eh.
Depende kung anong ginagawa.
Nagbabakasyon.
O, nagbabakasyon ka pala eh.
O ano?
Kanina dinukot ka. Ngayon, nagbabakasyon ka pala.
Kasi ayaw mo
Bakit kita i-istorbo eh? Nagbabakasyon ka pala.
akong puntahan nung nawawala ako. So nagbabakasyon na lang. Pinalitan ko na. Oh.
Sabi ko sa'yo, good luck sa bakasyon mo.
Kunyari nagbabakasyon.
Ba't ka nagpunta sa walang signal? Ganon.
Nalobat yung phone. Lagi akong lobat. Oh. Diba? Kaya ganon. Sige, wag na.
<laughs> It's a trap.
Bahala ka. Hindi rin kita hanapin sa bundok. <laughs>
Tingnan mo sabi ni Ray, ang mga babae talaga gagawa-gawa ng paraan para makahanap ng sagot. Kagaya, ano to, at yung kagaya ko lalaki, hanap ng hanap naman ng malulusutan.
Oh. Totoo naman, lusot kayo ng lusot.
Hindi ako lulusot.
Ay mo sumagot, change topic lagi.
It's just that, alam mo, pag may
<laughs>
sinagot ako dyan, mayroon ka ulit senaryo.
Hindi.
Diba?
Wala na akong senaryo pag sinagot mo kasi yun lang tanong ko, pupuntahan mo ba ako sa bundok o hindi?
Depende ako anong ginagawa mo sa bundok.
Tignan mo, hindi niya masabi ng ano. May, bakit depende pa, nasa bundok na nga.
Depende nga.
Malay mo ba sa ginagawa ko sa bundok?
Malay ko ba kung halimbawa, nagpunta ka ng bundok,
At alam mo, ang dali naman ng sagot, PJ, di mo masagot.
di ba?
Sabi siguro talagang ayaw mo lang puntahan si Ate Kara.
Wala kayong pakialam sa sagot ko.
Sabi dito, oh.
Ako yung tinanong, huwag niyo akong pakialaman.
Tapos sabi dito, ay grabe pala si PJ, wala pala siyang <laughs> nag-comment, oh, wala pala siyang pakialam talaga kay Kara.
Wala nagsabi niya. <laughs> O, kita mo, iba na yung pakialam.
Diba?
Kanina pupunta lang pakialam.
Tapos, may
Ang tanata, nagsabi mo nagbabakasyon ka, bakit kita aabalahin doon?
sabi dito, bakit ba ang hirap sa kanyang sabihin na pupuntahan niya sa bundok? Ibig sabihin?
Wala.
<laughs> Sabi dito sa comment, ibig sabihin, wala talaga siyang amor.
Wala.
Oh, sabi ni Jeng Jeng?
<laughs> Wala nagsabi niyan.
Oh, tinan mo?
<laughs> Walang JJ sa live. Nakatingin ako sa live. Oy, ayan o. JJ nagsabi nito.
<laughs> Kaya nga. Sabi pa dito, ganyan talaga si PJ. Kasi, ang totoo na,
Nag-iisip ko, hindi ka masaka. <laughs>
bahala ka na. Sige, hindi na ako magtatanong. Bye. O siya, sige na, tapusin na natin to.
It's a hypothetical question.
Tapusin na natin to.
Sabi mo muna, Mekos, Mekos.
Hindi na, ayoko din.
Sabi mo muna, Mekos.
Bahala ka. Hindi na, hindi mo sinagot yung tanong ko, di ba?
O, di ba?
<laughs> Sige. <laughs> Bahala ka. At dahil dyan, bakit mo ko hindi pupuntahan sa bundok?
Hindi kita pupuntahan sa bundok. Yan ang ano. Kasi ako nag-aya sa'yo doon, kasama mo ko umakyat eh.
Tignan mo? Sasagot ka lang, pangit pa yung sagot mo.
Diba?
Ano na?
Kasi bakit kita pupuntahan doon, eh kasama mo na ako umakyat.
Hindi nga kita kasama, nawawala nga ako.
Hindi, nagbakasyon ka kanina.
Nako, iniiba mo yung kwento.
Magulo ka. Iniba mo na naman yung kwento mo.
<laughs> Bahala ka.